Meron na tayong administrative process ng ah, correction of clerical error or ah, typographical error o kaya naman ah, yung change of first name, no? Ah, dalawang ah, batas nang nag-a-allow nito. Ito yung mga correction of clerical spelling. Ah, yan, kasama po yan. Ah, pangalawa, yung change of first name. Halimbawa, iba yung ginagamit mo ngayon, pangalan mo ngayon ay Maria Lourdes, kunyari, pero sa birth certificate mo, Lourdes. So, pwede kang mag-file ng petition for change of first name under R A nine zero four eight. Yung pangalawa, yung correction ng sex. Halimbawa, male sa birth certificate mo, pero female ka. Uh, covered po yan ng administrative process. And also, yung uh, error sa day and month ng birth. Kailangan muna nila mag-request ng copy ng kanilang birth certificate uh, uh, sa P S A, no, para malaman kung may meron po bang itatama doon na uh, entry. Next step is kailangan pumunta sila sa local civil registry office para mag-file ng petition uh, for correction of clerical error. Uh, kukuha muna kayo ng kopya sa P S A para may sabay na iisa yung uh, uh, petition na gagawin po ninyo, ma- ma-check yung local copy and also yung P S A copy kung may uh, error. Mas mabilis po ito kaysa sa kung dadaan ka sa court process kasi ang filing ng petition uh, through the local civil registrar office and at the same time, mas mura din po ito. Ang filing fee natin for R A nine zero four eight, uh, correction of clerical error, one thousand po yan sa ating local civil registrar office. Uh, yung pong mga change of first name at saka yung Republic Act one oh one seventy-two, ang filing of the petition is three thousand. Pero doon po sa change of first name, may mga additional fees uh, for the publication. Mga kababayan natin, uh, importante sa lahat, no, ng uh, birth certificate. So sa mga parents po na upon birth, di ba? So pinapareview naman yan. Bago sila pumirma sa birth certificate, basahin po nila mabuti yung mga impormasyon at uh, siguraduhin na tama para po maiwasan ang pagkakamali.